Disyembre twenty-five, kan magbukas ang mga tindahan nin paputok sa Sawangan Park sa Barangay Dapdap, Legazpi City. Saro sa mga nagtitinda iyo ang singkwenta y kwatro anyos sa si Tatay Domingo. Istorya niya, taon-taon siyang nagtitinda digdi, alagad maluya pa ang barakalan ngunyan. Nagkapirang aldaw pa man da kaya, antes ang bagong taon. Siring kan nakatuodan, piglalaoman niyang madagsa an parabakal sa Disyembre trenta sundo trenta y uno.
Igwa naman ki nagbakal. So sabi bagang pwede sanang pangonsumo, so panggastos. Arog kami kaan digdi. Pero pigasahan mi talaga ang ano, New Year, pang New Year talaga. Ang mga pang ano kan, so sabing pampasko, dai pa kami nag-asa diyan.
Sa pakikipag-ulay kan news team sa iba pang paratinda sa lugar, halos nag-umento man daa ang presyo kan mga paputok. Apesar sa pag-uuran, posible man daang makapaluya pa kan barakalan ang mahal na presyohan. Arog an sixty-four shot fireworks na dating siyete mil pesos, na ngunyan ang nuwebe mil pesos na. Fountain na one hundred twenty pesos, ngunyan ang nasa one hundred fifty pesos na. Sinturon ni Judas na one hundred eighty pesos, ngunyan ang two hundred pesos na. Laom sana kan mga paratinda na lugod mabawi maninda ang saindang pinuhunan. Mientras tanto, basado sa pinakahuring datos kan D O H Bicol, nagpakol na sa walo ang firecracker-related incident sa rehiyon na naitala pon kan Disyembre twenty-one sundo ngunyan na aldaw. Katakod kaini, padagos ang pagiromdom kan ahensya sa publiko na ibitaran ang paggamit nin paputok ngani makaibitar sa siring na insidente, asin gumamit na sana nin alternatibong pamparibok sa pagsabat sa bagong taon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.